Welcome to my YouTube channel A J AmPTV, halina't tayo'y lumakbay sa mundo ng mga nobela, drama at kapangyarihan ng puso. Pagkalipas ng apat na taon, muling bumalik si Avery sa kanilang lugar, kasama ang kanilang fraternal twins, isang babae at isang lalaki. Itinuro niya ang mukha ni Elliot sa T V screen at sinabi sa mga nang namulat ang kanyang mata. Kabanata isa. Ngayon ang araw ng kasal ng Evansville socialite na si Avery Tate, ngunit walang groom na nagpaparamdam. Hanggang ngayon, ang groom na si Elliot Foster ay parang gulay pa rin simula nang mangyari ang aksidente at ayaw na ring mangako ng mga doktor at paasahin pa ang pamilya nito, kaya idineklara ng mga ito na imposibleng makaabot pa siya hanggang sa matapos ang taon. Kaya naman sa naisipan kanyang nagluluksang ina na ipakasal siya bago pa siya tuluyang mawala. Isa ang mga Foster sa mga kilalang mayayamang pamilya sa Evansville, pero wala naman sigurong dalaga mula sa isang socialite na pamilya at nasa tamang pag-iisip ang nanaisang magpakasal sa isang taong naghihintay na lang ng kamatayan. Nakaupo sa kanyang vanity, suot ni Avery ang isang napakagandang puting wedding gown na sinabayan pa ng napaka-eleganteng makeup, at kahit sinong makakita sa kanya ay talagang mapapanganga dahil sobrang ganda niya. Ngunit sa kabila nito, mababakas sa kanyang mapupungay na mga mata ang pagkaaligaga. twenty minutes na lang bago mag-umpisa ang ceremony pero hindi mapakilang paulit-ulit na nag-slide sa kanya ng phone si Avery dahil sa isang text message na kanina niya pa hinihintay ngunit hindi dumarating. Bago siya piliting magpakasal kay Elliot, mayroon siyang boyfriend, ngunit ang mas masaklap ay nagkataong pamangkin pa ito ni Elliot, si Cole Foster. Ngunit ni minsan hindi nila sinabi sa kahit kanino ang tungkol sa kanilang relasyon. Kagabi, tinext niya si Cole na kung maari bang itanan na siya nito at umalis na sila ng Evansville, ngunit kahit na buong magdamag siyang naghintay, walang Cole Foster ang nagparamdam. Hindi niya na kayang maghintay. Habang inaayusan, bigla siyang tumayo at hindi mapakilang nagpaalam na lalabas muna sandali. Mabilisan siyang naglakad sa corridor ngunit bigla siyang natigilan ng madaanan ang isang kwarto. Nakarinig si Avery ng isang pamilyar na tawa at nang sumilip siya mula sa bahagyang nakabukas na pintuan, nakumpirma niyang ang kanyang ang kapatid ito na si Cassandra. Pustahan tayo. Hanggang ngayon, naghihintay pa rin sa'yo Cole ang bobo kong kapatid. Ano kaya kung puntahan mo siya at paasahing tutulungan mo siya? Patay tayo kapag biglang nagbago ang isip niya at umatras sa kasal. Sa tingin mo ba makaka-atres pa siya ngayon? Niyakap ni Cole si Cassandra mula sa likuran nito at hinalikan ang leeg nito. Kahit pa tumakas siya ngayon, siguradong kakalad ka rin lang siya pabalik ng mga guard at ingungudngud sa altar. Sigurado akong mababaliw yang Avery na yan kapag nalaman niya na sa akin ka umuuwi tuwing gabi. Tumatawang sagot ni Cassandra. Sa sobrang bigat sa puso ng mga narinig ni Avery, pakiramdam niya ay para bang mahihimatay na siya. Napahawak siya ng mahigpit sa kanyang wedding gown habang pinipigilan ang sarili niyang umiyak.
Dahil sa pagbagsak ng kanilang kumpanya, hindi kinaya ng kanyang tatay at hanggang ngayon ay bedridden ito sa ospital. Ito ang nakitang pagkakataon ng kanyang stepmother, na si Wanda Tate, na i-arrange marriage siya kay Elliot para sa yaman. Noong mga panahong kinukumbinsi siya nito, pinapalabas nito na gusto lang siya nitong magkaroon ng kinabukasan ngunit hindi tanga si Avery at alam niyang paraan laman yun ni Wanda para umalis na siya sa bahay nila. Sobrang sakit na ng mga nangyayari kay Avery pero ang pinaka hindi niya matanggap sa lahat ay ang taong minahal at pinagkatiwalaan niya ng sobra ay malalaman niyang ginago at pinagtaksilan pala siya. Ngayon lang naging malinaw sa kanya ang lahat kung bakit ganun-ganon na lang na pumayag si Cole na magpakasal siya. Nangako pa ito sa kanya na sa oras na mamatay si Elliot, papakasalan s.